Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Kumusta ang puso mo ngayon? May mga bagay bang bumabagabag sa'yo? Mga tanong na hindi masagot o mga bigat na ayaw mong ipakita? Minsan ang hirap talaga kapag wala tayong kontrol sa mga nangyayari. Pero alam mo, sa gitna ng lahat ng yan, may isang simpleng bagay na pwede tayong gawin. At ito yung manalangin. Hindi mo kailangan maging malakas para lumapit kay Lord. Hindi mo rin kailangan magaling magsalita. Ang gusto lang niya, isang pusong handang makinig, magtiwala at magsuko. Kaya sa episode na ito ng Unang Salmo, sabay tayong magpahinga sandali, huminga ng malalim at alalahanin kung gaano kahalaga ang isang pusong handang magdasal. Ito ang kwento ni Jabez at ng isang panalangin nagpabago ng lahat. Alam mo, minsan iniisip ko, ang lakas talaga ng taong paladasal. Hindi dahil magaling siyang magsalita o may mga perfect words, kundi dahil marunong siyang magtiwala. Ang panalangin kasi, hindi lang basta habit o routine. Ito yung lifeline natin kay Lord. Dito tayo humihinga kapag pagod na. Dito tayo kumukuha ng lakas kapag hindi na natin kaya. Naalala mo ba si Jabez sa Bible? Sa 1 Chronicles chapter 4 verses 9 to 10. Maikli ang kwento niya pero grabe ang impact. Sabi doon, Jabez was more honorable than his brothers. His mother named him Jabez, saying, "I gave birth to him in pain." Imagine mo, ang pangalan pa lang niya, ibig sabihin na ay pain. Parang bawat tawag sa kanya, nag-remind ng sakit. Pero ang galing ni Jabez, hindi siya nagpa-define doon. Hindi niya hinayaang manatili siya sa label ng pain. Ang ginawa niya, nag-pray siya. Sabi niya, "Oh, that you would bless me and enlarge my territory. Let your hands be with me and keep me from harm so that I will be free from pain." At alam mo yung sagot ng Diyos? Simple lang. And God granted his request. Grabe no? Hindi siya nagdrama. Hindi siya nagtanong kung bakit ganon ang buhay niya.
Hindi siya nagreklamo, dumiretso lang siya kay Lord. That's the beauty of a prayerful heart. Kahit gaano kasakit, alam mong may makikinig. Minsan kasi gusto natin solusyonan lahat. Gusto natin kontrolado ang sitwasyon. Pero ang totoo, prayer is not about control. It's about surrender. It's saying, "Lord, hindi ko na kaya pero alam kong kaya mo." At kahit yung mga panahon na hindi natin alam kung anong sasabihin sa prayer, okay lang. Sabi nga sa Romans 8 verse 26, "The Spirit helps us in our weakness. The Spirit Himself intercedes for us with groans that words cannot express." Ang ganda, di ba? Ibig sabihin, kahit yung mga luha mo, dasal yan. Kahit yung mga malalim mong buntong hininga, naririnig yan ni Lord. Huwag mong i-compare ang prayer life mo sa iba. Hindi kailangan maganda ang words mo. Hindi kailangan mahaba. Ang mahalaga, totoo. Kasi si Lord, hindi naghahanap ng perfect prayer. Naghahanap siya ng genuine heart. Kapag tinignan natin ang prayer ni Jabez, may tatlong bagay tayong pwedeng matutuhan. Una rito is yung a prayerful heart is dependent. Alam niya na hindi niya kaya on his own. Humingi siya ng tulong. Ganon din tayo. Hindi tayo dapat mahiya na umamin na kailangan natin si Lord araw-araw. Minsan nga, yun ang pinakaunang hakbang sa breakthrough. Ang umamin na hindi natin kaya ng mag-isa. Yung second point natin is this, that a prayerful heart is expectant. Ang tapang ni Jabez. Humingi siya ng blessing. Hindi siya natakot mangarap kahit kasing alam niya malaki ang Diyos niya. Minsan kasi tayo, sobrang takot humiling. Baka hindi ibigay ni Lord. Pero alam mo, kapag lumapit ka ng may faith, hindi mo siya pinipilit, pero pinapakita mo lang na nagtitiwala ka sa Kanya. At last point natin, that a prayerful heart is surrendered. Yung huling part ng prayer ni Jabez, sabi niya, "Keep me from harm so that I will be free from pain." Ang ibig sabihin nun, Lord, ikaw na ang bahala. Ikaw ang magtakda kung ano ang makabubuti sa akin. Hindi lang siya humingi, nagpasakop din siya. Ganon ang tunay na panalangin. Hindi lang niya hinihingi kung ano ang gusto natin, kundi nagtitiwala tayo sa kung ano ang gusto or will ng ating Panginoon.
Kaya ngayong araw, pakiramdam mo na para kang si Jabez na may bigat sa puso, may sugat sa nakaraan, o may label kang dala ngayong araw na ayaw mo naman. Remind yourself na hindi pa tapos ang kwento mo. God can rewrite your story through prayer. Maaaring nagsimula ka sa sakit, pero pwedeng matapos yan sa tagumpay. Maaaring sinimulan mo sa luha, pero pwedeng matapos sa ngiti. Kasi kaagapay, sa bawat salita natin na, "Lord, tulungan mo ako," eh kumikilos siya. Alam mo ba, minsan hindi agad nagbabago ang situation pagkatapos mong mag-pray. Pero ikaw, unti-unti ka niyang binabago. Yung peace na hindi mo ma-explain, yung strength na hindi mo akalaing meron ka, yan yung sagot ng Panginoon. Kaya kung may pinagdadaanan ka ngayon, baka yan yung panahon na gusto ni Lord bumalik ka sa Kanya. Sa isang tahimik, mag-pray ka, magtiwala ka, at isurrender lahat sa Kanya. Hindi mo kailangan maging strong palagi. Hindi mo kailangan masagot lahat ng tanong. Kailangan mo lang magdasal. Kasi sa bawat panalangin, may pagkilos at sa bawat pagtitiwala, eh mayroong pag-asa. Tara kaagapay, pray tayo. Lord, salamat dahil naririnig mo ako kahit minsan hindi ko na po alam kung ano po yung sasabihin ko. Lord, tulad po ng kwento ni Jabez, hinihiling ko po na pagpalain mo ako. Pagpalain mo ang aming mga kaagapay, hindi lang para sa sarili naming kaginhawaan, kundi para magamit mo ako, para magamit mo kami bilang pagpapala sa iba. Lord, palawakin mo po ang teritoryo ng puso namin. Gabayan mo po kami at ilayo sa anumang makakasakit sa amin. Turuan mo po kaming magtiwala, maghintay, at patuloy din na maging prayerful po para sa inyo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Kaagapay, baka tulad ni Jabez, may mga sakit o bigat kang dala ngayon. Tandaan mo, kahit gaano kasakit ang mga pinanggalingan mo, pwedeng iba ang patutunguhan mo kapag idinulog mo kay Lord. Ang panalangin, hindi lang yan basta sagot sa problema. Ito yung daan pabalik sa presensya niya. At sa presensya niya, may kapayapaan, may direksyon, at may bagong simula.
Ngayong araw, bago ka lumabas, bago ka bumalik sa mga gawain mo, huminto ka muna sandali. Isuko mo lahat sa Kanya, magpasalamat ka, manalangin at magtiwala. Dahil sa panalangin totoo, may Diyos na kayang ibigay lahat ng patotoo. Ako po si Kael Garcia at ito ang Unang Salmo. Kung may mga learning ka at nais mong ibahagi ang iyong comment, i-comment na iyan sa ating ongoing streaming sa Facebook and sa YouTube. Huwag din kalimutan na i-share ang ating broadcast. Kita-kits po ulit tayo sa susunod na episode. Laging tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya buhay mo kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka, kaagapay.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.